Ang mabait na bata.
Hi, Pogi!
Uy! Sino ka?
Ako nga pala ang diwata ng mga saging.
Diwata? Diwata ng mga saging?
Maniwala ka na.
Ano pala nun? Teka, teka, teka. Eh, mukha kang hindi ano eh. Mukha kang hindi diwata ng mga saging.
Grabe ah. Wawa sa'yo ah, kuya ah.
Huwag nga ako pinagluloko mo.
Hindi ka naniniwala. Gusto mo dalhin kita sa kaharian namin.
Eh, para kang ano eh. Yung naghihintay ng mga binatilyo sa mga kalye pagkagabi. Yun eh, yun eh. Hindi ka mukhang diwata eh.
Grabe naman tingin mo sa akin. Hindi ko alam yung pinagsasabi mo na yun. Ang totoo, may kaharian kami. What? Doon, doon mo malalaman lahat na ikaw talaga ang karapat-dapat na mabigyan ng kapangyarihan.
Bigyan ng kapangyarihan? Tigilan mo ko, tigilan mo ko.
Ay, pamaniwala. Diwata nga ako. Diwata ng mga saging.
Oo. Scammer to. Hindi bagay sa'yo. Hindi, hindi. Hindi mo ako maloloko.
Doon mo malalaman sa kaharian namin. Tara na. Hindi kita inookray. Hindi kita binibiro. Totoo ang kaharian namin. Kaya tara, sumama ka sa akin.
Hindi, hindi. Siguro iba na lang kung totoong diwata ka.
Nang makilala mo ang iba pang mga diwata doon. Siyempre, ako ang pinakamaganda.
Hindi totoo yan.
Kung totoo man yung kaharian nyo na yan na diwata ka ng ano? Saging. Diwata ng mga saging. Wow, ganda ah. Parang joke ah. Pero sige, sige. Pagbibigyan kita. Saan ba yung ano nyo?
Tara.
Ah, dyan. O sige, tara. Pag ito hindi totoo ah, umayos ka.
Tara na. Tara, sumama ka sa akin.
A few moments later.
Ah, sabi na nga ba, scammer ka. <laughs> Ah. Ah. Oh. Aray. Yummy. Sa ulitin. Bye-bye. Bye.